Oy, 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 naka-record na pala tayo. Welcome to Bert Windows Channel, and for today's video ay magbibigay pugay po tayo para sa iilang mga Pilipinong atleta na nagrepresenta sa Pilipinas para sa Paris 2024 Olympics. Katapos kong mapanood ang kanilang mga laban, na-encourage ako guys. Kaya sa video na to, susubukan ko din gawin ang iilan na mga laro na napanood ko sa Olympics. Tara, samahan niyo ako. Kunin natin, suotan natin ang aking mahiwagang gloves. Hindi pwedeng wala ang gloves ko. Alam niyo na yan, ang utak at lakas ng alien ay nakasalalay sa mahiwagang gloves ko. Diba, diba, diba guys? At ito naman, ang aking swerteng lumang butas na Olympic winning shoes. Pagpasensyahan nyo na guys, puro butas ang gamit na medyas at sapatos. Wala pa tayong sponsor kasi. O, tingnan nyo na. Yan, butas nga yung medyas ko, pati sapatos. Lumalabas na yung bahagi ng paa ko sa sapatos. Pero, pagtiyagaan na natin. Ayan, ayan. Mag-exercise muna tayo kasi stretching muna tayo ha. Ayan, mag-stretching muna tayo bago ang lahat para naman gumana yung mga muscles at ang gumana din yung circulation ng dugo sa katawan at pati sa muscles. Inhale, exhale, inhale, exhale. Ayun guys. At gagamit po tayo ng chalk. Yung chalk kasi can reduce friction during performing certain skills o nagbabawas ng galaw kung tayo ay may hahawakan na bagay. At ito na nga guys, nandito na tayo sa unang susubukan natin. O susubukan ko pala, hindi pala natin. Nakikita niyo ba yun? Nakikita ko? Yun o, yun o, yan, yan. Yan, saludo ako. Lalo na sa mga nakakuha ng mga medalya, kagaya nila ni Aira Villegas at ni Nesthy Petecio. Kamit nila ang medalyang bronze sa boxing. Congratulations! Sana maabot ko sa pagtalon ko. Nang makaumpisa na in 1, 2, 3, Sa wakas, naabot ko din. Kaya ko pala talunin yun. Exercise mo na. Ay, ano yan? Ay, ay, hindi ako yun ah. Hindi ako yun.
Ang bigat ng katawan ko.
Ay, grabe. Ay, kaya ko to. Ay, hindi ako yan. Yung aso yun. Yung aso. Hindi ako yun. Ay, ititinay ko. Ititinay ko. Ito po pala ay tinatawag na uneven bar. Ginagamit sa Olympics. Pero itong isang to, version ko lang. Hirap pala nito ay. Nakakapagod. Oo, ubusin lalakas ko nito. Ayan guys. Ayan guys. Oh, oh, kumakapit ako. Oh, kumakapit. Ayan. Grabe to eh. Grabe to. Nahawa na ako sa toko ko. Kapit na kapit talaga to. Kayang-kaya ko to. Kayang-kaya ko. Oh, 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 oh. Oh, wala sila. Wala sila. Talo yung ibang bansa sa akin ito. Humanda sila sa akin. Oh, kayang-kaya ko. Tingnan nyo. Oh, sus, sus, sus. Grabe. Grabe, oh. Sus, kayang-kaya. Sising, sisiw. Ito lang. Ito lang pala, oh. Oh. Subukan ko. Subukan ko, subukan ko. 1, 2, ready, get set. Ayan, ayan. Ayan, oh. Diba, kita-kita nyo. Nahirapan ako nun, pero kinaya ko pa rin. Ang pang-pinali. In 1, 2, ready, get set, go! Aray, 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 aray. Buti na lang, buhay ba ako? At ito naman guys, ito naman, alam niyo ba yung ginagawa ko ngayon? Ito ba? Oh, stretching pa rin na sa umpisa. Pero alam niyo na yan, yan ay tinatawag na floor artistic gymnastic. Yan ang gagawin ko ngayon naman dito sa ground na may mga konting damo. At sa larong floor artistic gymnastic at ang nagwagi bilang champion, Carlos Yulo. Congratulations sa iyo. Nakuha niya ang gold medal para sa Pilipinas. Ayan na. Mahirap din pala to eh. Hirap pala ang tumbling-tumbling, no? Sana walang mababali sa akin ito. Sana walang mabali na daliri ko ba. Ito na guys. Ito na yung for finale. Ayan na. Buti, buti. Nasa tama ako.
Mas tama ako. Tama yung paa ko pag ano ko, pagtalon ko. Pero, kumikiwang. Nanginginig, nanginginig. Ay, ayan guys, sarap.
Bert!
Eh, aray, aray guys, aray.
Ano bang pinagagawa mo dyan?
Parang,
Magsaing ka na!
tinatawag na ako ng nanay ko. Tinatawag na ako ng nanay ko. Patay ako nito. Na, bye, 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 bye guys. Maraming salamat. Mabuhay ang lahat ng Pilipino atleta. Thank you sa inyong pagrepresenta sa Pilipinas. Mabuhay kayong lahat. Bye bye po guys. Bye bye guys.